Siya po, yung sa balakang niya.
Tingnan ko nga.
At sa, tsaka yung sa tuhod niya po. Nagsimula po yan parang nagdisgrasya po siya sa motor.
Yung tuhod nyo, dating na fracture, oh. Ayan, oh. Naumpog ba kayo?
Oo.
Ayan, oh. Nagkaroon ng extended, oh. Yung parang lamad. Tapos, para makita rin nila. Tingnan nyo kung anong mali.
Sa kabila, ay, yung spacing.
Iyan, oh. Tingnan mo dito, ang luwang. Tingnan mo dito, nagkakadikit na agad. Buto, buto, buto na sa buto agad. Ganito yung ano ng ano, tuhod natin. Yan. Kailangan yung distance or yung allowance ng tuhod natin. Maluwang yan. Kumbaga pantay lang. Pantay lang. Tingnan nyo itong sa'yo. Itong sa medial condyle, dumikit na. Yan. Tsaka lumampas siya, oh. Yan ang ano. Okay. Tumama itong pangilalim kaya umatras yan. Nung pag ano nyo. Ito kasi yung pangilalim. Yan. Yan ang nasemplang kayo sa motor.
No, manhid kasi ito.
Umusog yan. Pag tama yan dito, siyempre, boom. Uusog. Ngayon, pag umusog yan, ibig sabihin, mapupunit mo yung tinatawag na meniscus tibial plateau in the medial section.
Sira ng sa Doon yata.
Yun ang napupunit.
Straight.
Yan. Ito yung anatomy ng tuhod. Yan. Yan ang anatomy ng tuhod. Yang mga puti na yan, hindi nakikita yan sa x-ray. Yung parang spacing. Yan, yung pang spacing yan. Ito yung superior view, yung pag tinignan mo sa taas. Yan. Yan yung tinatawag na meniscus. Napupunit yan. Ito yung ACL. Ito yung ACL. Ito yung PCL. Pag umurong na kasi, pag tinama, dito yun sa medial eh. Ito ibig sabihin to, pag may butong fibulang ganyan, yung maliit na buto, fibula yan, yan yung lateral. Dito yung tinatawag sa kanya, yan, ang medial meniscus. Yan ang napupunit. Ngayon, pag napunit yan, magkakaroon ng damage tong ano, yung puting buto, medial condyle, yan, magkakaroon yan ganyan, oh. Kaya makakaramdam ka ng clicking-clicking.
Nag-crack.
Yun, parang kumakrak-krak. Yan, kasi may damage na yan. Yan yung mga, ito yung mga parts ng ano, pagkapunit ng meniscus. Yan yung mga type of meniscus tear. Yan yun. Yan yung sa spacing na ano, na hindi nakikita sa ano. Okay? Kaya, ito kasing tuhod nyo, ay, meron na rin mga Yung mga extended na ano, lalabas kasi yan osteoarthritis eh. Yan ang magiging findings niya pag may mga extended na bones. Osteoarthritis. Ito naman balakang nyo, letter C. Oh, point.
Oo, pag naglalakad po siya, pag gano'n na yung ano niya, tagilid po siya.
Minsan kasi na pag gano'n ko eh.
Nasaldak kayo.
Oo.
Alam nyo, tignan nyo yung portion na ano.
Yung kwan pa yan,
Ganito kasi yan.
mga 4 na buwan na yan.
Itong mga naipit na to, yan. Yan ang magpapasakit ng likod nyo. Gumewang siya rito, itong parte na to. Tignan mo rito malaki. Dito, hapit na hapit. The same lang din sana ng height yan. Ganyan yan, oh. Yan. Yan ang ano yan. Ganyan yan. Dapat yan, pag ganun, straight lang. Pero, pag naka-lateral view, ganito ang tsura ng lateral view. Normal, may curve talaga siya.
Oo, may curve.
Normal lang na may curve. Pero lateral view yan, ibig sabihin patagilid na view. Pero ito kasi, anterior view to. Dapat yan, hindi ganyan. Ayan. Kita mo yan, oh.
Isa.
Ayan, oh. Pumutok yung mga sa pagka-slide nyo yun, tay. Tingnan mo yung lateral view.
Ano po bang, ay yung ano po yan, yung findings ng ano niya.
Ayan, oh. Lumbar spondylosis. Lumbar dextroscoliosis.
Sa inyo eh.
Ang tawag dito is
Nakahiga kayo?
Nakahiga ko nito, yung nakatindig kasi.
ang tawag nito is dextroscoliosis.
Ah.
Dextroscoliosis, magkahawig yan. Madalas ang dextroscoliosis kasama ang thoracic. Pero pag levoscoliosis, mas madalas yun sa baba, sa lumbar, yung levos. Meron kasi tayo tinatawag na yung gano'n eh, dextro, scolio, kypho, kyphosis, mga ganun, levoscoliosis. Ilang taon na ba kayo ngayon, tay?
61.
61. O, bata pa kayo. Pati yung mga sa ribs nyo, naapekto, no?
60 lang ako lang ganyan. Pag 60 ko, gano'n na.
Ayan, o, umangat to. Okay.
3 years na kasi ito eh.
Ngayon, paano kayo nahihirapan? Sa hagdan, nahihirapan kayo?
Hindi ito. O minsan, oh, gano'n.
Naglalakad.
At ito talagang ginagawa ko.
Ito talaga yung iniinda niya po, yung itong balakang niya.
Pag ganyan, palagi kang <laughs> gano'n maglakad.
Opo, pag naglakad po siya.
Okay.
Parang
Oo.
Minsan lang yan eh, ano,
Ilang taon na? Ilang taon ba to? 2023?
nung ano lang po yan this year, last October?
oh. Tapos yung
July.
Ah, July.
ininda ko ito, yung nakakuha ako, yung nakauntog yung balakang ganyan. Kasi yung katre, <laughs> kumanon siya.
Ah, yung kama.
Tapos na slide ako ba, ganun lang.
Ngayon, oh, degenerative hypertrophic osteoarthritis. Talagang lalabas yung osteoarthritis pag nakitaan na kayo sa mga buto-buto na parang may mga extended niya, parang may mga granules yung buto nyo. Yan. Ko-consider na yan osteoarthritis. Hypertrophic, ibig sabihin mas maano pa. Kasi meron tinatawag na mild osteoarthritis. Ibig sabihin sa inyo to, matagal na to at mas damage na siya. Mas damage na yung mga cartilage nyo.
Ano po ba?
Ito yung ganitong kaso tayo. Huwag kayo mag-alala. Kahit papano, may iusog natin yan.
May
Pero hindi na mapiperfect yan sa edad nyo. Siyempre, brittle na yung buto, hindi na natin pwedeng perfectin na ano yan. Kasi ito, hindi na nagbaba, hindi na gumagaling to. Yung height nito, nagiging tightening disc lang yan. Ang kailangan lang dyan para mawala yung sakit ng balakang nyo, likod nyo, matanggal yung pagkaipit nito. Yung mga spinal nerve. Yan yung mga nagraradiate. Kung masakit dito nyo, pati dito nyo, iba pang ano.
nakadikit na yung ano lahat.
Yan, basta lahat. Kasi ang daming nerve niya, no? Abot, di ba, sumasakit din singit nyo.
Connect, connect.
Tapos minsan mag-ihi ako,
Ayan, o.
Pag nag-iihi daw siya,
maganda na pakiramdam ko 'pag nag-ihi ako, maganda na pakiramdam ko minsan. Pero 'pag mas ganyan ako ng ganyan.
pag nakaupo,
Ah, pag umiihi kayo,
maayos daw po yun.
maayos yung pakiramdam nyo. Baka meron din kayo sa ano, nagpa-check na ba kayo sa ano?
May ano po siya, uric po.
May uric acid yata, uric acid.
Uric? Ah, hindi, ang uric kasi sa joint.
Oo, mataas daw po yung ano niya.
Sa yung isa.
Tingnan ko nga. Ang uric.
Dito po yung findings niya nung nitong October ba ikaw nagpa-check up pa?
Parang nung
Cholesterol. Okay, mataas. Triglycerides. Uric acid. Medyo lumampas na kayo. Ayan, taas yan.
Ah, taas.
VLDL, taas. LDL. SGPT, good. Creatinine, good naman. Uric acid nyo, mataas pa kayo sa ano?
Yun lumabas.
Ayan, tumaas yung uric mo, 462. Okay. Ang ano naman, ang panlaban sa uric acid, bawal kayo sa laman loob. Ba't natawa kayo?
Paborito.
Yun bang malakas kayo doon?
<laughs>
Minsan.
Ano pa po? Ano pa po?
Paborito eh. <laughs> Karne, red meat, baboy, baka.
Ah,
Pero pinakamalakas talaga, malakas ang uric acid ng laman loob tsaka yung high protein. Basta mga high protein, yan ang pinakamataas ano. Eh, mataas pa lang uric nyo tayo. Hindi kayo pwedeng masahin. Alignment lang kayo. Tapos, pero alam naman namin yung technique dyan.
opo.
Hindi kayo pwede sa mga hard massage. Hindi kayo pwede sa ganun. Kasi lalong sasakit yan. Lalo pagka ano, pag yan kasi nakakain kayo ng ano, pag nakakain kayo ng mga high protein, kung pag na-digest nyo na yun, kahit pa nakahiga kayo sa pinakamalambot na kama, pipintig-pintig yung mga joint nyo.
Yeah.
Dito yan nagsisimula. Pag ganyan, pag nakalampas nyo na kayo dyan, dito, sa tuhod, sa lahat ng mga joint, yung likod nyo na yan, basta lahat, pati yung mga dali-daliri nyo,
Namamanhid minsan.
Connected kasi.
lahat ng joint, yan ang ano niyan. Kasi ang kinikreate ng uric acid, yung sticky na. Liver ang may tama sa inyo. Pagka acid, yun yung para sa mga joint, para makakilos na kayo. Kahit mag-bending-bending tayo, walang masakit. Eh, yung uric nyo, ayan, no, naka-highlighted. Ibig sabihin yan, thickness na yung ano, kinikreate ng liver nyo.
Tama ba ako? May ano rin siya sa liver. Okay, tayo, kala nyo ha. Makakaligtas kayo. Pero tay, malakas pala kayo sa ano eh. Malakas pala kayo sa laman loob. Tigilan nyo muna.
Ayun, wala na.
Kunti na lang. Pero, oh yan.
Tinigilan ko na nga.
Hindi, bawal na kasi sa inyo yun. Bawal talaga mataas ang uric acid ng laman loob. Soft drinks, maaalat, sobrang aalat. Pwede na, marami, ang mahirap lang kasi kalaban niya kasi ang daming bawal ng masasarap na pagkain. Pero kailangan nyo muna mag-less kasi pag nagsibir kayo dyan, bukol-bukol yung mga ano nyo, pati siko nyo, bubukol, tuhod nyo.
Paano pag-jogging?
Nakita nyo yung may ano, sibir?
Oo, yung
Opo.
Bukol-bukol, daliri, parang Android.
kakila kakilala namin mga gano'n.
Kakilala nila.
Oo, hindi, papatayin kayo nun sa sakit. Kasi kahit humiga kayo sa waterbed, yung pinakamalambot na waterbed, kikirot yun pag nag-digest na kayo, kumain kayo ng atay, balon-balunan.
Bawal.
Sigurado, usog kayo rito tayo.
Ay, basta iniinda ko ito eh. Pag
Yun na.
pag nagmotor ako, eh, ganyan.
Pag nagmamotor siya, hindi niya ma-up ng gano'n.
Hindi, ano, pag motor ko, ayos na lang.
Ah.
Pagdating ko sa bahay, parada motor.
Alam nyo kung bakit? Ay, tingnan nyo naman yung height nung ano nyo. Excuse me. Tingnan nyo naman yung height nung ano nyo. Tingnan mo to. Oh, umusog. Itong vertebrae na to, L3 ata ito. Tignan mo ito, yung mga shadow nito, ito lalong lalong na to, sabog na sabog to. Dapat yan may mga allowance. May allowance. Ito, oh.
Sabi ng doktor, nasa aging na daw.
Part din to ng aging. Kasi mas brittle na. Tanda natin pag kaya.
Yeah.
Okay.
<laughs>
Galing pa ako ng Masbate.
Masbate.
Oo.
Opo.
Ay, ikaw pala.
Punta pa rito para magpakuha lang sa'yo eh.
<laughs> Dalawa po sila. <laughs> Ito po kasi lagi nanonood. <laughs>
Sige.
Nakita niya din po.
Kamukha mo si ano ah, Glaiza De Castro. Ay, si ano eh, Raisa Sinon. Ay, isa? Yung Sinon? Yung isang Sinon? Ano ba yan?
Hindi na sa Serrano.
Yung Sinon na apelido? Hindi Glaiza De Castro.
Ah, ano,
Oh, Raisa Sinon nga. Okay, tay. Tihaya kay tay. Ito, 3 taon na to. Yun na semplang kayo.
Oo.
oh.
Nagbago na rin kasi yung position nito. Ito, dumikit na. Kung makikita niyo sa x-ray nyo.
Lumaki na ito sa
Hmm.
Ayan oh, may nararamdaman kayo sumasayad yung mga buto-buto.
Ay, hindi sa ganun ko.
Huwag kayo mabahala sa mga tumutunog. Ang mahalaga, walang masakit.
Wala.
Pero pag tumunog siya, tapos di kayo makalakad, ayun ang problema. Pero kung mga tumutunog-tunog lang, wala yan.
Basta lang, mapahinga ko, lakad naman.
Ay, hindi. Sige, pantay na kayo tayo. Huwag ka muna, ano. Pantay lang. Pantay.
Pantay.
Yan, relax lang. Tignan natin kung ano yung mahaba. O ito lang dahil sa bunion. Wala, normal lang. Konting-konti lang tayo. Mas mahaba ito ng konti. Pero baka sa bunion lang yan kasi umatras na yan eh. Tagilid kay tay, pag ganito. Iurong natin yung mga spine nyo na naka-letter C na kayo. Magkabit kayo ng ano tay. Siyempre senior na kayo, kahit paano. Parang gilder. Yung gilder niya, yung parang nilalagay ng buntis. Kasi yung back nyo medyo weak na yan. Hindi na kayo pwedeng madulas ulit. Pag nadulas ulit kayo, mapupunta na kayo sa higaan.
Okay.
Palagi nyo nang gustong humiga sa sakit ng balakang. Yan. Nararamdaman nyo yan? Mag-iingat kayo sa ano, pag lalakad. Sa pagmumotor naman, pwede kayo magmotor pero pag alam nyo may humps, may mga lubak-lubak, dahan-dahan kayo kasi yan ang ano eh. Yung impact kasi, yung impact ng nakaka-apekto yung shock absorber natin tong spine natin. Yung lumbar natin, lumbar spine. Kabilang side.
Tama nga.
Mabigat ng katawan.
Ay, kasi may paano. Ha?
Nararamdaman nyo pag nakatag kayo, no? Ang sakit, di ba?
Oo, mga rampa, nararampa akong
Kabilang side.
Ah.
Yun nga, yung mga nagmumotor na, syempre, may edad tayo or may sakit yung balakang natin, shock absorber natin to. Eh, pati yung hininga nyo, mapipigil dun sa sakit.
diretso ko break, pahinga muna.
Pagka yan, tandaan nyo, pwede naman kayo magmotor, pero pag nakita nyo lubak-lubak na yung daan, eh, mild-mild lang. Kasi, mahihirapan kayo nito.
Eh, sa Masbate, maraming lubak.
Ay, pagbatuin.
Masbate.
Relax.
Masbate.
Kahapon Masbate rin kasi Agonoy.
Dapa ka.
City lang yun sila.
Relax.
Proper.
Opo.
Dani, ay bingay ba yan ba?
Barangay Ibingay.
Nasa bigay. Proper.
Malapit dun sa airport.
Ang itsura kasi niyan, pagka ito may ano, may mga tusok-tusok yan. Ito masyadong mataas yung isa ni tatay.
Kaya
Relax na nga. Pag magmotor kayo tayo, maglagay kayo ng ano ha, brace sa balakang. Eh kasi doon sa probinsya, kailangan may motor eh, no?
Dami yung
Mga nakaupo doon. Ganda-ganda ng mga
Relax na tayo ha. Yan. Yan, lambutan nyo lang katawan nyo. Ay tayo, tihaya.
Tubig. Kaya parang kinakabahan.
Ha?
Namumula.
Hindi, sa pagkadapa lang yan.
Taas niyo po yung balakang. Balakang po. Ito lang yun. Tupi niyo po yung tuhod niyo.
Taas.
Taas, taas.
Yan, taas niyo po.
Iyon, nadali tay. Yan, relax lang muna.
Na,
Take a inhale, exhale muna. Okay naman kayo? Okay. Pagkadapa lang yan, mamumula. Malabas yung pagka-mistiso ni sir. Yan. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Yan ka lang muna, huwag kang tatayo ha.
Pero
Tanggalin nyo na yung yan. Yan, relax lang muna. Yan.
Ay.
Bigat. Isda na sa pero sa ulo ko.
Yan. Ang isda, ang bawal sa yung isda. Alam mo ang bawal sa yung isda?
Tulingan.
Yan, yung mga madudugo. Tsaka pag magpapamassage kayo, huwag kayo magpapamassage ng hard. Huwag kayong tumayong ganyan kasi kahit akong walang sakit sa balakang.
Hirap eh.
<laughs> Ganito, oh, tagilid muna kayo.
Una ang
Baba nyo yung paa nyo. Ito, strong to yo. Wala ka po. Para kayong ano, kumain lang ng icing. Opo. Ayan. Oh. Check niyo yung tuhod nyo.
Kamusta?
Sige nga.
Tindog.
Lakad.
Testing.
Tindog.
Lakad.
Tindog.
Ano? Pagtsinelas. Ay, ano mo? March, march.
Lakad.
Ay, kamusta? Okay na? Hindi na masakit?
Minsan naglakad ako.
Hindi kasi siyempre.
Yung
Siyempre.
buto mo
Oo.
<laughs> Nakatagilid.
nakatagilid na. <laughs> Nakasi yung, ayan.
Ang sagot nga dyan, tay, bumili kayo ng ano, brace sa balakang.